Okay, mga kabiyahero, alas 5:30 po ng madaling araw ay narating po natin itong simbahan po ng parokya ng St. Michael the Archangel dito po sa bayan ng Bacoor sa lalawigan ng Cavite. So magdadaos po ng misa dito yung ating kasamang pare, kaya isang oras po tayong maghihintay sa lugar na ito. So habang hindi po nagsisimula yung misa, eh halina po kayo at papasyalan po natin yung loob ng simbahan at titingnan po natin kung mayroon bang historical value sa ating kasaysayan ang simbahang ito, mga kabiyahero. Ang ganda ng kanilang plaza. Ayan, oh, Plaza de Padre Mariano Gomez. So siguro yan po yung naging pare sa lugar na ito, mga kabiyahero. Napakaganda ng bungad ng plaza bago ka makapasok doon po sa mismong gate ng kanilang simbahan. So titingnan po natin yung kanilang historical marker, kung ano po ba ang sinasabi, kung kailan ito ginawa at sino ang nagpagawa, mga kabiyahero. So ayan, natatanaw na po natin yung kanyang historical marker. Simbahan ng Bacoor, dating bisita ng Cavite Puerto sa panahon ni Obispo Juan de Archidera, naging parokya sa patronato ni San Miguel Arcangel sa pamamahala ni Padre Jose Jimenez noong ika-18 ng Enero 1752. Sinira ng mga Ingles na sumakop sa Cavite noong Oktubre 1762. Muling ipinatayo na yari sa bato at kahoy noong 1774. Idinagdag ang retablo, patio, kampanaryo at bautisteryo sa panahon ni Padre Domingo Sevilla Pilapil. Noong 1788 hanggang 1820, nagpatayo ng bagong kumbento sa panahon ni Padre Mariano Gomez. Ayun, doon pala yun ang galing. Noong 1843, pinalakihan niya ang simbahan sa tulong ni Arkitekto Felix Rojas noong 1863 hanggang 1870. Nalipat sa pamamahala ng mga Recoletos noong 1872. Tinaas ng mga revolusyonaryo ang watawat ng Pilipinas sa kampanaryo noong 31 ng Mayo 1898. Nasira sa digmaang Pilipino at Amerikano noong ika-13 ng Hunyo 1899. Nalipat ang pagmimisa at mga banal na gawain sa tahanan ni Don Juan Cuenca nang inokupahan ng Iglesia Pilipina Independiente ang simbahan noong 1902. Muling naibalik sa pamamahala ng Simbahang Katoliko alinsunod sa utos ng Korte Suprema noong 1906. Kabilang sa mga unang simbahan sa lalawigan ng Cavite na pinamahalaan ng mga paring sekular mula nang ito ay tinayo, ipinahayag na mahalagang yamang pangkalinangan ng Pambansang Museo ng Pilipinas noong ika-28 ng Disyembre taong 2020. So yan po yung bahagi ng marker na atin pong nabasa na nakadikit po dito sa Harapan po ng pader ng simbahan, mga kabiyahero. So nabasa po natin na minsan din po pala na inokupa ng Iglesia Independiente o nung mga tinatawag nating Aglipayans ang simbahang ito noong panahon, mga kabiyahero.
Magdalay pa.
Okay, pangalawang simbahan po tayo. Sa Diocesan Shrine ng Our Lady of Fatima. So ito po yung pangalawang simbahan ng grupo ng mga taga parokya po ng Our Lady of Light sa bayan ng Cainta.
Sir, pwede rito.
Ave Maria, cheia de graça e luz, bendita és tu que a paz nos conduz. Entre todas as mulheres escolhida és, Mãe do Salvador, nossa eterna fé. Ave Maria, ouve nosso clamor. Rogai por nós, a teu Filho de amor. Em nossa jornada, vem nos amparar. Mãe da Esperança, ensina-nos a amar. Bendito é o fruto do teu ventre, ó amor.
So may naunang grupo po sa atin dito at kasalukuyan pong isinasagawa yung kanilang misa. So kukunan na lang po natin ng video yung loob po nitong Diocesan Shrine. Ito yung pangalawang simbahan na bibisitahin po ng ating mga pasahero. So isa po itong dambana, deklaradong Diocesan Shrine ng Our Lady of Fatima dito po sa lalawigan ng Cavite.
Jesus, nossa vida, nosso Redentor, nos momentos de dor, tua presença é paz, nosso refúgio em quem sempre se faz. Ave Maria, ouve nosso clamor. Rogai por nós, a teu Filho de amor.
Em nossa jornada, vem nos amparar. Mãe da Esperança, ensina-nos a amar. Bendito é o fruto do teu ventre, ó amor. Jesus, Jesus, nossa vida, nosso Redentor, nos momentos de dor, tua presença é paz, nosso refúgio em quem sempre se faz. Ave Maria, ouve nosso clamor. Rogai por nós, a teu Filho de amor. Em nossa jornada, vem nos amparar. Mãe da Esperança, ensina.